Eh. Lalo. Mm. Na Christian to siya, mga Christian din eh diri. So walang wa pa dawat.
Unsa man to siya, Baptist to? Unsa man to?
Wala pa lang tara ito.
Ilang ba to?
Ha?
Karon nga pagkuan doy, kuha ang kanang biyahe doy kay ngilad kayo di na ako makuan kay akong ay mag ana-ana oh. Di na di na butang ang biyahe gani siguro.
Yo. Hindi ko utangan.
May pay butang nimo diri doy.
Kapay ko nagbantay balay yo, nagbantay dito, tanay yo.
Ana diya oh.
Di naman.
Ha?
Ana diya.
Di na naman.
Napantay mga balay dito ha.
Ah, sabay.
Lami itong diri kay
Buat kami puwag, lagi
Di man, di man.
tabang
na kami sa hero.
Di man kuro kay pugan man ako.
Ah. Yan na tayo. Nakita kaya pas
lihok lihok man gud ni kining kuan ba dili pre atong kiya nga di kay mo ana ang diri sa atubangan.
pwede ko palito.
Ito kini buto na ning kuan ani. Absorber.
Kalampar.
Jamar pa ni diri.
Ha?
Jamar pa unahan.
Duol pa man ta.
Ha?
Duol pa ta.
Wala pa tapos ako eh.
Wa pa gani tas dulag.
Kaya lang.
Aman.
Ito daw.
Kung may tao dito, kung may makita. Ah, ano naman dili?
Oh, tao daw, nakaman to nga tao.
Naman, manulti naman eh.
Antar tao na.
Katoliko ganahan ako sa kiyawan kay tuo naman si Kristo na Diyos. Muna pasis ni siya, follow up.
Hmm. Pero kami magfollow up lang kami mga proseso eh.
Pagpasala ka ron, day.
Nakuha ko sakto ni.
Mga tala ko nimo. Duha man ta kabahin, ipirog langit no. Nga mamatay ta karon siguro baka langit. Muna ila di mo iwan.
Muna muna among itudlo sa inyo.
Muna muna isang yaw.
Kami lang. Pero mi magtandog ang relihiyon kay
Wa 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 bin sila pati leon. Bisag sa kisa bisag bayot patumboy.
kanang relihiyon man god. Hmm.
Walay pili.
Pakigdait naman ang relihiyon.
Pili ta. Mo pasabot, mo explain lang. Kadali dali lang nga madawat ta to atong kaluwasan.
Kadyot god. Pasabot lang namo kung unsang kaluwasan nga gitudlo sa Katoliko. Gitudlo ba na ba sa Katoliko?
Makabasa pa ka no, kita pa ka nimo.
Pero di lang detalye.
Kita pa ka ni, kabasa pa ka, bata pa man ka.
Dili kay kakuan akong mata.
Ha?
Ani maminaw na lang.
Nga pili mo sirko. Nga para maluwas atong espiritu.
Hinday ah.
Oh, Katoliko na Bible.
Katoliko man ha.
Ay, Maayong Balita sa
Inyo man na Bible.
Hmm.
Oh, Katoliko.
Katoliko ang kuan na kanang publisher.
Oh. Hmm.
Marcos uno.
Tindog ra ko, dire ta.
Mm.
Pwede ko makadayon. Tindog dire tapad ako nimo. Masira ko kadali.
Lucas.
Hmm, sa Katoliko na nga kuan, Bible.
Inyo man na.
Kay kasagaran magud diri sa ato ah, mga Katoliko.
Ah, Katoliko man talaan, kay Katoliko man sa bidaan sa una pod na amo lang pagsangyaw karon wa mi madag reliyon. Kang reliyon makaaway-away ng reliyon.
Wala may magkuan, di man importante ang relihiyon gud. Pakigdait ang relihiyon noon.
Ridait pa na. Mga sagot ta. Tawa mga argumento ha. Nga tanaw magikani. Hmm. Gamay lang kayo nga maka masabtan nimong kaluwasan kay ang kaluwasan maguyato sa salabutan. Nya tanawa ra ni Leo. Tabay katong duha.
Mm.
Nana ta sa kayo tungtong na ta ang tao sa impierno.
Tabangi kadtong nagduhaduha, luwas nga uban pinaagi sa pagpasakit kanila gikan sa kalayo, kaluy-a usab ang uban apan nagbalantay kaloy likayi basin ang ilang bisti nga nabulingaan na nabulingan na sa datong ka, kalib kalib
Luwas sa umay pila sa paksib sa kalayo. Sapit lang sa kalayo. Oh. Hmm.
Kailibgon.
kalibgon.
Kailibgon.
Una duha-duha, be, ito pa rinan.
Kay kung kita ra day di gid ka masangyawan, kanang wa gyud bitaw ang mapinili man gud paabdan man gud sa Ginoo, na mo hago kami naghago-hago gyud mi nga way kang kuan gyud way ingon nga kuan. Sa Roma tan-awa ra gud ni Roma ten, Roma tres na kay ang kasulatan nag-ingon wala kay tawo matarong nga nakasabot og ngita sa Dios. Wa ka kabalo asa ka.
Naman naman may ingon ani diri.
Nalagi. Mo nagsangyaw ta sa kaluwasan. Kay nakasala ang tanan ug layo sa ima sa Dios.
Ito na ipasabot ang iyang mga mga pulong sa Dios.
Tanan ta nakasala. Muna ang kaning Bible usa ni ka proseso nga maluwas ta.
Kaluwasan lang.
Pinaagi kang Kristo.
Naman gud tay kalag, lawas ug espiritu.
Oh. Kay tungod sa gugma sa Dios, kani bang kaluwasan kay kung kung di pa nihatag dai di, di kami maghagog sangyaw.
Kaning espiritu mo giluwas sa Kristo.
Iya na lang tagbuhat dahil kay gihatag man gud sa Ginoo na. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Basta una makapasigarabungi sang di makalibunga sa iyong paningkamot. Way paningkamot sa tawo nga siya maluwas, si Kristo mo na ningkamot nato, mo nagipasis din sa Bible. Tungod sa gugma sa Dios, gipadala niya ang anak, gikaluoy ta oy. Kay wa ta kaluoy ni Jesus Christ, ay impierno ta tanang tao. Kay tanang tao nakasala, way tao way sala. Nao. Na, kabasa man gyud ka na. Giluwas kita niya kini dili tungod sa bisag unsang maayo nga atong nabuhat kun dili tungod lang siyang kaluoy.
Kaluy-an lang.
Kaluoy ta. Mga dili ang proseso day.
Muna gihalad si Kristo.
Wan pamati ka luwas gid ta kay ang mga apostoles sa unang nangyaw, kaluwasan ilang gisangyaw na. Mga apostol sa Apostol Pablo, dili ko ikaw ang may balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo. Na makay pagtuo maluwas gyud ka. Pero iproseso lagi, oo. Para madawat mo Espiritu Santo. Na maluwas ka kung ipahayag mo si Jesus mo Ginoo sa kasing-kasing mo tuo kang gibanhaw sa sa Dios. Tinuod ang pagtuo. Dawata ko lang man ang pagtuo day. Dawata gyud diri sa imong espiritu sa mga huna nga ikaw luwas na apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan sa katungod mahimong anak sa Dios. Pagtuo, pagdawat. Mahimo kag anak sa Dios, madawat nimo Espiritu Santo. Kay Mateo eighteen twenty-two, kung duha makatigom sa akong ngalan ako man kanila kani dayo madawat ayo. Umusab kini ang bidangat kaninyo sa pagkadungog sa matuod ng mensahe sa balita nga hatagan ng kalawasan mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga isa tiba nga kamo iya na. Ah, man ihatag day. Aron pagpaila kamo iyang manak gipadala sa Dios ang Espiritu sa anak nani sa atong makasing-kasing. Madawat nimo Espiritu Santo. Pinaagi sa pulong sa Dios, sa Espirituhanon man eh. Ang anghel po karon uban pod tatakan pod imong agtang isip nagpaila nga anak ka sa Dios kay sila may magbantay sa anak sa Dios. Sila may magbantay nga please.
Maabot ang panahon tagbalan ng kalibutan, niingon siya, ayaw hilabti ang yuta, ang dagat ug ang kahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. Napong anghel ng uban. Pero patik. Pamatud-an gid nga kita mga anak sa Dios. Kay way sangyaw day, daghan may impierno kay ang tao di man kasabot o pagkasabot.
Di man gud na itudlo sa pastor ug pari gud.
Pasabot mo. Oh. Makihiusa ang mga espiritu sa atong espiritu ang pabatod kita mga anak sa Dios.
Akong bana, nabasa naman niya, kaabag ba ya?
Mm.
Mm, mao gali.
Mm.
Kaabag.
Pero dili nila i-explain ba? Dapat i-explain nila para masabtan sa matag usa.
Na-experience sakto.
Dili man ta nagkuan sa kanang mga
Nabasa naman na, nabasa naman na niya
Mm.
mm, mga relihiyon.
atong aging Domingo.
Karon human ka nakadawat sa kaluwasan dahil tuo ka. Ang Dios gisiguro na ta sa atong Dios Amahan.
Ang kakuan sa Katoliko kay nagtudlo sila nga si Kristo may manluluwas.
Gisiguro ta sa Dios Amahan dahil na ang Dios gayod ang naghatag kanato kasiguruhan da kang Kristo. Ang Dios mo gipili kanato ug gipatikan kita niya sa timaan nga kita iya na. Ug gihatagan kita kita niya sa Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pasalig.
Hmm, gipasaligan ka sa Dios.
Pasaligan ta sa Dios. Moabogar po si Kristo nato.
So di na ka makaingon nga
Buhi si Kristo gaday may maatong abogado ron manlaban nato kay kita di man ta perpekto, makasala man gud ta. Muna na si Kristo manlaban. Nya. Mga anak-anak na ka tuo kang Kristo. Hutan ko kamo niya ang di na kamo pagkasala. Apan kung may makasala, may manlaban kita ng Espiritu matarong siya matubang sa Amahan. Moabogar nato molaban. Kung may tagpasaylo kay anak na matapasaylo ta sa Dios. Apan kung isigid nato sa Dios atong sala, siya nga matarong o matumanon siya ang saad, ipasaylo gayon sa atong sala ug mahilo ta atong kalapasan. Andam ang Dios. Atubangon man siyang Kristo. Ning kalibutan na dahil pagkadaghan ng impyerno, kay si Kristo man gyapon ang maghukom. Siya gyapon maghukom. Iya ta kagamhanan ni. twenty-two. Ang Amahan di maghukom kabisan kinsa kay gihatag sa anak ang ang hingpit katungod sa paghukom. Ya tanan. Una ang kinahanglan mo dawat ang Kristo, saad ni Kristo. Di na ta mapatay sa ikaduhang kamatayon. Ikaduhang kamatayon na ito sa impyerno.
mo nang mo nang gipakamatyan ni Kristo kanang ikaduhang kamatayon sa tao.
Muna gipakamatay ni Kristo. Yung duhang kamatayon nato.
Nga diha ka maluwas pag mutuo kag mudawat niya.
Now, una gitambog ang kamatayon ng Hades kadto sa linaw kalayo. Kini linaw kalayo mao ang kaduhang kamatayon. Ang tanang tawo nga nangalan di libos kay itambog kadto sa linaw kalayo.
Hmm. Kinahanglan mabas sulat nimo ang pangalan.
Masulat lang imong pangalan sa kinabuhi kung nasayod ka diri nakadawat kang Kristo. Kay ikapatay man sa tao day, natay bagong lawas.
Nakasayod ka kung ano
Automatic lawas ni, espirituhan ni nga lawas. Na ang tao mo nga di mapatay imong espiritu, lawas ra na. Kay kini lawas nga madunot kinahanglan masuod sa di madunot, ug kini lawas nga matay kinahanglan masuod sa di matay. Mo matok impyerno malangit. Samtang palang karon nga pamaabot si Kristo, sige pasangyaw para ang tao makasayod.
Hmm.
Um. Karon dahil dawat mo si Kristo nga ikaw na luwas.
Hmm.
Dawat ba nimo?
No.
May kasabutan dayo ni Kristo. Di nakakuha kuan, di nakakuha kaluwasan na. Mao kini ang kasabutan akong himong tali kali abot ato kadlaw ingon ang Ginoo. Butang ko balaod sa mga kasing-kasing isulat ko sa mga huna. Unya mingon siya dili ko nahinumduman iyang sala mo datang buhat. Di ka kasulod sa langit kung nakay sala, pabugaran ng Kristo, gitabunan na. Muna ipasabot din ng Bible. Bulahan gid ang mga tao, gataho sa Dios ay makalapasan, tabunan ng sala. Bulahan gyud ang mga tao kansang masala di hinumduman sa Ginoo. Langit yung kapadung dahil kay atong Ginoo di bakakon na kay dili gyud mo usab ang huna sa Dios labot sa piling panalanginan. Dili na makak ang Dios nato. Once budawat ka karon, di, di lista gid imo pangalan sa basahon sa kinabuhi. Luwas gyud kadto sa katapusan. Kaya ang imong sala pasaylo, mga naman tag pasaylo, pasaylo naman ta. Dos. Magipasikad sa paglaom sa kinabuhi nga katapusan, ang Dios di gid makak bisag gatos mong kinabuhi sukad pa sa sinugdan. Dili na mawang kaluwasan day. Kay klaro kaayo yung giingon ni Kristo. Bisag patay taglawas sa sala day. Pasaylo ta ingon ha. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing bisan patay inyong lawas tungod sa sala, ang espiritu kinabuhi lang kanino tuod kay himo makaw matarong sa Dios. Kanang uban maingon ka nga ako luwas na ko. Magbugal-bugal ba ng uban kay pauban siya kasayod. Unsa ingon sa Ginoo? Kinsay mga sa pagsumbong sa mga piling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga may sala. May makahukom ba kanila sa salaan? Wala. Si Kristo Jesus mao pagkamatay ug banhaw tuwa sa tuo sa Dios ug nalupo alang kanato. Tuwa day. So, luwas gyud. Magampo ta. Ginoong Diyos nga labing gamhanan Ginoo, salamat Ginoo sa usa ka ginang babae, Ginoo nga nidawat kanimo Ginoo. Patuboa sa Ginoong Dios sa iyang espirituhan Ginoo aron makasangyaw po siya sa pamilya Ginoo. Ug salamat ning orasa karon Ginoo nga ikaw nagauban kanamo. Ug kining mga pagampo namo among gilaom pasalamatan sa ngalan Kristo mo Diyos luwas. Amen.
Kato man ko pagpasakit ni Kristo sa krus kay pag human niya pagkamatay sa krus, pag naula niya ang dugo, halad pasig uli na to siya. Kaya ang tanan tao man gud nakasala. Di ta kagarantiya sa atong unod nga maluwas ta bisan pagtanang pagka maayo atong buhaton ngano makasasala na tangdaan, di na na siya madawat. Pero sa dihang gihalad si Kristo, mo bitaw nga tuuhan na tuuhan nang sa tao ug dawaton si Kristo kay ngano motoy proseso mahimo kang anak sa Dios. Sa dihang mahimo kang anak sa Dios, mahimo na kang anak sa Dios. Diha na ka pwede maila sa Dios ang imong pagkapagbuhat maayo. Kanang maayong buhat nimo, maila na na sa Dios. Kay naa nay ganti ana nga imong madawat. Nasa Pinadayag fifteen twenty-two.
Ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa sa pulong sa Dios niadtong taknaa sa Wala may
Oh, sakto na. Na nasa buhaton dai, pwede ka mosangyaw dai. Pwede ka mosangyaw para ma- maapamilya nimo na basa eighteen. Na.
Gibuhat sa Dios. Gibuhat sa Dios kining tanan na siya usab nga nagpasalig uli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya bag-ong buluhaton sa pagsa, pagsalig
Kasig uli. Katungod buluhaton.
Pagpasiuli, pagpasiuli sa, sa uban.
uli sa usab ngadto.
Uli sa uban.
Ngadto kaniya. Tagaan ka buhaton.
Hmm, pwede ka magsangyaw.
Pwede na ka mosangyaw. Labi atong puy ananday.
Kaluwas.
Ang mipatuod ta sa Dios.
Di na kami ingon nga wala ko pasayod asa ko padulong.
Na na apan atong puloy-anan tuwa sa langit ug mahinampog kita nagpaabot sa paalis sa tumubo siya sa langit ang Kristo.
Ano mo tanan nimo asa man ka padulong kung magkapamatay sa langit ka padulong.
Sa langit kita. Siguro na gyud. Siguro ka atong abogado si Kristo man.